Abos, tanghali na, nanggagapang pa rin kayo. Oo, gahol na kasi, bukas na kasi ang adose.
What?
Pakibilisan, pakilista na lang ang inyong mga pangalan. Ilan ba kayo dito? Ah, lima. Lima?
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ayos to. Pambayad sa kuryente. Malaki-laki to. Lima kami.
What?
Hmm? Ano to? Isa, dalawa, tatlo. Ito. Ito yon. Tanghaling tapat. Pagapang-gapang pa kayo. Layas!
<laughs> No, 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 no.
Huwag na kayong babalik dito ha. Kala ko pa naman may pambayad na ako sa kuryente.
What?
Umayos kayo. Iboto niyo ako ha. Ha? Bumalik ka pa?